Iyan mismo ang nangyayari ngayon sa kontrobersyang may kinalaman sa flood control na ngayon ay ibinabato kay dating Speaker Martin Romualdez. Ang paratang na siya raw ang utak sa mga iregular na alokasyon at mga ghost project sa ilalim ng pambansang programa sa imprastruktura. Walang ebidensya, walang pinirmahang kontrata, walang dokumentadong ugnayan sa anumang kontratista o anomalya. Ayon sa 2023 Annual Report ng Commission on Audit, COA, malinaw na ang pananagutan sa pagpapatupad ng mga proyekto ay nasa Department of Public Works and Highways, DPWH, lamang, hindi sa Kongreso. Ang implementing agency ang dapat masiguro na nasusunod ang mga batas sa procurement, construction, at disbursement, ayon sa ulat. Ibig sabihin, kapag naaprubahan na ang pambansang budget, ang proseso ay lumilipat sa sangay ng ehekutibo, hindi sa opisina ng Speaker. Kinumpirma rin ito ni DPWH Secretary Manuel Bonoan. Sa isang press briefing noong nakaraang buwan, sinabi niyang ang DPWH ang humahawak sa lahat ng procurement, contracting, at monitoring ng mga proyekto. Nilinaw din niya na ang mga mambabatas ay maaari lamang magrekomenda ng mga proyekto batay sa pangangailangan ng kanilang distrito, ngunit wala silang papel sa mismong pagpapatupad. Bawat proyekto, dagdag pa ni Bonoan, ay sumasailalim sa COA post-audit at sa internal review mechanisms ng DPWH. Kung gayon, kung mismong mga ahensya na ang nagsasabing walang operasyonal na kontrol ang Speaker, bakit patuloy pa rin ang sisi? Maaaring nasa timing ang sagot. Lumabas ang mga paratang laban kay Romualdez sa gitna ng kontrobersya sa confidential funds ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Nang magsimulang maapektuhan ang kanyang reputasyon, biglang itinuro ng ilang kaalyado ng Duterte ang sisi sa pamunuan ng Kamara. Isa sa kanila, si Senador Chiz Escudero, na malapit kay Duterte, ay nagbitiw ng pahiwatig tungkol sa umano'y legislative insertions, ngunit hindi nagpakita ng anumang ebidensya. Samantala, nang tanungin si Budget Secretary Amenah Pangandaman tungkol sa mga sinasabing insertions, ipinaliwanag niyang lahat ng naaprobahang proyekto ay dumaan sa pagsusuri ng Department of Budget and Management, DBM, batay sa mga isinumiteng proyekto ng DPWH, at hindi sa personal na utos ng Speaker. Pagkaraan nito, nagbago na naman ang naratibo. Ngayon naman, sinasabing may ilang kongresista raw na kumikilos bilang mga kontratista ng flood control projects. Ngunit kahit ito ay wala pa rin sa saklaw ng autoridad ni Romualdez. Ang mga individual na mambabatas ay may pananagutan sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, sa Office of the Ombudsman, at sa House Ethics Committee, hindi sa Speaker. Wala siyang kapangyarihang mag-imbestiga o magparusa ng walang formal na reklamo, at hindi rin niya maaaring pakialaman ang mga pribadong gawain ng mahigit 300 independyenteng halal na opisyal.
Kaya nananatiling tanong, kung walang dokumento, walang ebidensya, at walang legal na jurisdiction, bakit iisa lang ang pinupuntirya? Bakit ginagawang kontrabida ang dating speaker sa isang isyung mismong ehekutibo ang umaaming nasa ilalim ng kanilang kontrol? Dahil sa politika, laging kailangan ng isang kontrabida. At kapag hindi akma ang katotohanan sa kanilang agenda, binabago nila ang naratibo upang protektahan ang mga natatakot mabunyag. Ngunit ang kasaysayan, hindi tulad ng politika, ay hindi sumusuko sa ingay. Kapag humupa na ang usok, ang matitira ay ang mga tala, mga testimonya, at ang katotohanan, tahimik na nakatayo sa lugar kung saan minsang sumigaw ang propaganda, hindi nasunog.